So yun ang totoong nangyari. Hindi nila mapagkaila yan. Ang daming tao sa meeting.
So sir, may tampo po kayo kay Pangulo?
Ano no? Ang ayaw ko lang na ginawa niya, alam niyo, hindi ko inintindi yung mga insulto ginawa sa akin. Nagpunta kami sa Japan, bagong labas lang. Sa presidential table, dinention niya lahat. Si Sandro, "Dad, Manong Chavit is here." Ginanon niya, oh. Hindi niya ako pinansin. Ang mga overseas workers, bastos naman ang presidente niya, sabi niya na. Oh, nagtampo ba ako? Hindi. Ayun sinasabi mo na pinapasok ko sa P C S O, director lang dahil chairman ng P C S O yung kapatid ko noon. Anak niya yon, director lang. Oo, ang dami naman yan eh. Sabi naman ni S, Special Assistant to the President, Lagdameo, sigurado na yan, Manong. Sinabi na ng Presidente, sigurado na yan. Isa-isa may na-appoint na director, umiiyak yung bata. Sigurado na yan, pag nakita, puro sigurado. Tapos, di na sumasagot, yung, yung sekretary niya. Nagkita kami, yung sekretary niya, tinakpan na yung mata. Wala naman tinupad. Nagalit ba ako? Hindi. Direktor lang. Ang laking naitulong ko sa kanya, hindi siya presidente, kundi dahil sa akin. Ba't ako galit? Ba't ako nainis sa kanya ngayon?